Arestado isang 39 anyos na lalaki sa robbery extortion at matapos siyang mahulihan ng baril sa entrapment operation isinagawa ng NPD DSOU sa Caloocan City. Nangyari ang pag-aresto pasado alas dos ng madaling araw noong Webes, September 11, sa apartel sa kahabaan ng A. Mabini Street, Maypaho, sa barangay 25, Caloocan City. Ayon sa hepe ng Northern Police District, District Special Operations Unit, nakatanggap sila ng reklamo mula sa isang 21 anyos na babaeng biktima ng sospek. Ang kanyang modus operandi niya, um, niya ng cellphone yung, ano, yung minimit niya. Naghanap siya ng mga vulnerable targets, yung mga nangangailangan ng pera. Tapos, mag pretend siya na babae, ay through social media. And then, pag nag-meet sila, lulutang siya, lalabasin niya na siya yung agent, and then doon niya, sa isang hotel, doon niya minimit sa, sa hotel, kung saan, uh, meron siyang apps na magri-ring yung cellphone niya, wala naman siyang kausap, na binibigyan siya ng instruction ng, ng kanyang boss na magubad, ganito gawin, ganyan, and then kinukuha niya yung cellphone, at saka siya tumatakbo. Then after that, doon yung, yung, pinananakot niya, pinamablockmail niya, to ask money, and to victimize other ano friends nung, nung, ano, nung mga naging niya ng pera, tinatakot niya. Nang maaresto ang sospek ay nakuha din sa kanya ang kalibre 38 na baril na may lamang mga bala. Ayon sa pulisya, dati na ding nakulong ang sospek. Itinanggi naman ang sospek ang nagawang krimen. Hindi hmm, po. Sa, uh, sa korte ko na lang Nahaharap siya sa mga reklamong robbery, extortion at paglabag sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nakakulong na siya sa Custodial Facility Unit ng NPD DSOU. Bea Quadra, ABS-CBN News.